Good morning, guys! Ito po yung breakfast ni Eugene this morning. Ang binigyan ko lang siya ng um, peanut butter sandwich. Ito yung hiling niya. Kasi inask ko siya kung anong breakfast niya. Sabi niya peanut butter. Ayan, peanut butter with sandwich. Pupunta pala kami ngayon guys sa ano, sa my shop kasi Friday. So shopping time namin kasama yung mga in-laws ko kasi may work si hubby. Kadalasan ang nagda-drive sa amin every Friday yung mga in-laws ko. Tsaka time na rin nila para magbanding kay Eugene. At ito, nandito na kami sa shop. Ito yung mga napamili ko. Ayan, may mga ano sila, sale. Pag may yellow um, sticker, uh, ibig sabihin reduce yan guys. Sale siya. So mahilig akong bumili ng mga sale. Yun yung mga paborito kong bilhin ko. Yung sale. Alam nyo naman, Filipino, mahilig talaga. Hindi naman lahat pero sa akin lang mahilig ako sa mga reduced na foods. Yun. Konti lang yung binili ko today kasi pupunta kami ng holiday next week. Kaya maliit lang yung binili ko ngayon para hindi masira yung mga pagkain. Konti lang yung binili ko. So ngayon, uh, lunch time, uh, nandito kami sa may cafe. Uh, dito rin yung shop nila at yung coffee nila dito. Kung magutom ka, pwede kang mag-coffee, um, cakes, tapos may lunch din sila na isi-serve. May free kids meal sila pag mag-order ka for adult meals. May free kids meal sila. So, okay na yun, diba? Nakakasave tayo, nakakain tayo, tapos may free meals yung para sa anak nyo. So, sana na, meron ganito sa Pilipinas, no? Ayan, ito yung in-order ko. Fish and chips na small size lang. Kasi malaki kasi yung servings nila dito, hindi ko nauubos. Tapos yung in-laws ko, hindi sila gutom kasi kumakain sila ng um, big breakfast. So nag-order lang sila ng chips tapos cake kay mom. Ayan, kay Eugene. Yan yung free meals ni Eugene. May chicken nuggets, um, chips, tapos may um, baked beans. Excited si Eugene every Friday kasi alam niya na magsha-shopping kami tapos alam niya nakakain din kami. Parang treat, treat na rin namin sa kanya na makakain sa labas. At free pa, di ba? Sana meron ganito sa Pilipinas na may free kids meals. Hindi ako nag-almusal this morning kasi alam ko nakakain kami lunch time dito sa may Morrison. So ayan, happy din si Bianan kasi may time siya for Eugene.
At ito lang yung ano nila, yung bonding nila every Friday. May mga nagsasabi na spoiled daw si Eugene. Hindi po spoiled si Eugene. Pag may nagustuhan siyang mga toys o cars dito sa shop, tinuturo lang niya tapos sinasabi niya, "Can I have that?" Pag sinasabi kong hindi, hindi siya, hindi siya namimilit. Sinasabi lang niya, "Ah, okay." Kasi ini-explain ko sa kanya na hindi, hindi pwedeng laging bumibili ng toys kasi marami na siyang toys. Bibili lang kami pag may budget siya para sa toys niya. Kunwari, ano, galing sa um, birthday present, ayun, pwede siyang bumili ng toys. Pero in-explain ko sa kanya, hindi pwedeng laging bumibili ng toys kasi expensive. <laughs> Minsan nga pag pumupunta kami sa may mga, mga toys talaga, sabi niya, "Ah, expensive." <laughs> Kasi alam niya yun, alam niya na hindi pwedeng bilhin kasi hindi Christmas, hindi rin birthday niya. Pero minsan naman, tinitreat ko siya na binibilhan ko siya ng toy pero hindi yung kamahalan. Kaya yung may mga nagsasabing spoiled si Eugene, hindi po siya spoiled na bata. Mabait na bata po si Eugene at masunurin siya kahit three years old lang siya. Kailangan talaga turuan yung mga bata mula nung maliit pa sila kasi madadala nila yan paglaki nila. Kaya yung ibang bata dito, maraming, yeah, maraming spoiled kasi na binibigay lahat ng gusto, pero masama yun para sa bata kasi ikaw din magdurusa paglaki nila kasi magiging spoiled sila kung ano yung gusto nila, kailangan masunod. Hindi pwede yun. Kailangan mula nung maliit pa sila, kailangan bigyan natin sila ng limitation para hindi sila masanay na, uy, may ano, hindi yan pwede ngayon, ayan pwede, ito hindi. Para may ano, makapag, ma, ma, madala nila yung paglaki nila na, ay, may limitation pala. Para hindi magiging malaki ulo yung paglaki ng bata. Mahirap, mahirap siya as a mom, mahirap siya pero kailangan talaga nating gawin yun para maging mabuti at mabait yung bata sa pag, pag, paglaki. Ayan, pauwi na kami. Ito, nagmanya siya sa granddad niya. Super sweet siya sa granddad niya. Love na love niya yung granddad niya tsaka nana niya. Pero mas sweet sila sa, sa ito, sa granddad niya. <laughs> Pero hindi po siya spoiled. Love na love lang talaga siya ng granddad niya. Hindi siya nang, hindi siya yung hingi ng hingi. Hindi, hindi ganyan si Eugene. Kaya ito, pauwi na kami. Hanggang dito lang guys. Thank you for watching. Sana nag-enjoy kayo sa aming video today. So, see you guys in our next one. Bye-bye. Have a lovely day, everyone. God bless you. Bye-bye.